For today's video ay lilipad tayo to Palawan! Dahil first time ko nga dito, kaya't samahan niyo ako sa aking mga rides. Syempre, kain! Ito talagang favorite part ko at adventure dito sa Palawan. Tinanto ito. Hey, what's up? This is Kaiter First. At ngayong araw na ito, dadalhin ko kayo sa Palawan! Let's go! Good morning! Haba ng pila. Pawis na ako. Ready na. Kape tayo. Kape. Ito na nga, palipad na. May naamoy na naman akong Efficascent oil. <laughs> From Dubai to Manila. Alam mo talagang mga kabayan kasama mo kasi amoy kape yung <laughs> Lumilipad na tayo ngayon. one hour and five minutes to Puerto Princesa. At medyo maingay po yung bata. Babalik tayo pagka ano, nandiyan na tayo sa Palawan. Lumapag na.
Off.
Magaling sila doon.
Be careful when opening the overhead compartment and please ensure you have all your personal belongings with you before leaving the aircraft.
twenty minutes ahead ng arrival schedule. Air Asia.
It was
Thank you, Mark. Bye.
Bye-bye.
First time ko nakaapak sa Palawan. And this is fun! May hilo ako. Naisip ko ngayon eh, ano ba masarap dito sa Palawan aside sa mga tao? Charot! Ano sabi mo? Number two ka lang? Ako Palawan. <laughs> Charot. Welcome. Oh, diba? Maraming salamat po sa pag-welcome. <laughs> Labas na tayo ngayon. And this is it. Independence Day ba dito? Ang dami pang flag. <laughs> O, diba? Makabayan ang mga taga Puerto Princesa. Para to sa kaibigan ko, nakita ko. Ito, bida-bida ka, diba? Yan pala solusyon sa charot lang. F Y I, D I Y lang to. Nag-book lang ako ng plane ticket. At uh, nag-Airbnb lang tayo and it's seven minutes away lang dito sa airport. So magpa-tricycle tayo. Oh, narinig niya yan. Tricycle.
So, this is the room. May C R na siya. Not bad. Okay na rin. Ah, ano to, budget friendly. May ref, ayan oh, may mini kitchen. Meron na rin dun yung closet. Oh, diba? Dahil uh, medyo hapon-hapon na rin at nagutom na ako. Nagutom na kami. <laughs> Dito kami ngayon sa Badjao Restaurant. According kay Google, ito yung number one seafood restaurant dito sa Palawan. Kaya, dito kami ngayon. O, diba? Nagka-practice nga ako dito sa arang aisle na to. <laughs> Para kang kakasal. Ang galing. O, diba? Ano ba yan? Alam mo yung parang biglang may lumabas dyan na halimaw. Tapos, ay, kakainin ka. Ba yan? May dagat siya. Ay, tapos magsa-sunset mamaya. O, diba? Ang ganda. Let's go. Ang ganda! Ang ganda talaga. Ang ganda ko. Charot lang. Chicharon, bulaklak. Nako, high blood to. High blood na nga ako sa kanya, pati ba naman ito? Charot! Hmm. Dati, alam nyo, hindi ako nakain nito. Masarap pala siya. Mm, oh my God. Ang fresh. Oh, ayan na, ayan na. Nag-appetizer pa lang kami. Sinerve na agad yung ano, ulam. Mabilis pa sa pagkawala ng feelings niya sa'yo. Charot. Sinigang na hipon. Maliit pa yung hipon. Ano tawag doon? Hipon, gano'n. <laughs> Pag malaki, hipon. At ito na yung order ko. Darating na siya. Darating na siya. Wait lang. Yan na, yan na. Papasok na siya. Charot. <laughs> Yan pala. Seafood muna tayo this time. Ito lang pala hindi. Charon bulaklak. Tara! Kain tayo. <laughs> Kain!
Oh, sarap. Hinanap ko dito yung alige. Mataba naman siya. If you're wondering magkano to, one hundred fifty peso per hundred grams. Yun. Mga ano lang to, ten dirhams per gram, hundred grams. Mura na. Ay, ang sarap. Diba? Ang galing, no? Laruan ko talaga to. <laughs> Ang dami ko na nakain. Yan ang nangyari. After sakuna. <laughs> Ang tahon tabi, kung namit ni be, kay kung hindi na tamis, hindi kini sa Guimaras halin mo, gayin niyo ko da. Charot. Mm. Ang sarap. Ah? Kain ka, be. Kain ka, be. <laughs> Be, kain ka. Ayaw kumain nung naghahawak ng ano, cellphone. Be, kain ka, be.
Ay, kanyan?
<laughs> Pero hindi siya masyado matamis. Pero masarap siya. Gano'n naman minsan eh. Hindi siya sweet pero masarap siya. <laughs> Yes. Binigyan ako ng, ng isang
Kiss me.
puklo. <laughs> Kasi di ba dapat ganito lang siya? Oh, oh, ba't may isa pa? Ay. Mm-mm. Ay, shucks, may buko. May buko na naman. Huwag tayo bumili dito, mahal. Alam nyo ba, ang isang manggang to, one hundred twenty-five peso. Pero tanong natin kung magkano. Grabe. Ginabi na kami. Annyeonghaseyo. Gabi na, no? <laughs> Grabe ang busog ko. Promise. Tambay mode muna tayo. After kumain, syempre, kailangan natin ng sweet dahil mahilig tayo dun. At kailangan ko to sa buhay ko. Sobrang bitter ko na po kasi. Rent kami ng motor, yes. Meron ditong mga for rent kapag ka meron naman kayong license para makasave kayo. Para maikot-ikot nyo talaga lahat dito, no? Sa Puerto Princesa. At makakasave kayo, mura lang per day. Magkano? four hundred peso lang isang araw ng rent. Hmm, ang saya. Shout out to you, Kimberly. <laughs> Usual na spelling ng Kimberly, yung B E R L Y, no, Kimberly. Sa kanya, V. <laughs> Kimberly. <laughs> Hindi ko siya makakalimutan. Unang-una ko siyang kakilala na Kimberly. Ano ba naman to? Yung mga bangs ko, Kimberly. <laughs> Let's go. Naghanap ako ng magdadrive. Tapos, libre na siya hawak sa bewang. Oh, di ba? Swerte naman niya. Pero hindi niya ako kilala. Huwag niyo na lang po itag. Baka sakaling makita niyo. Pakita ko yung likod. Baka kilala niyo dito sa Puerto Princesa. Ayan, babae siya. Ayan yung buhok niya. <laughs> Mag-drive ka kasi.
Han.
At natapos nga ang aking araw. Hindi ko nakuha eh. Bumili ako ng barbecue. Medyo na-miss ko yung barbecue dito. Yun lang. Abangan po ninyo ang mga susunod ko na vlog dito po sa Palawan. Until next time, much love and God bless. Mwah!